Ah! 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 <laughs> Uwian na!
Kung matagal ka na nakasubaybay sa amin, malamang alam mo nang marami kaming naiaangat dito na huhuli ng mga sari-saring mga isda.
Hmm, oray lagkabor. Oh.
Gaya nito, talakitok, tapos mga barakuda, pati na rin mga snapper.
Busog na busog.
Gamit ang pamingwit, marami tayong naiangat ng mga ganito, mga barakuda.
Hmm. Huli ka. Nag, yung nagmumukbang dito.
Ito rin din kasi ang mga umuubos sa mga alaga ng mga tilapia, tsaka mga bangus.
Dalawang kilo na ata to.
Maabot din ng mga ilang kilo to, mga ganito. Kaya sila yung mga umuubos sa mga alaga, kaya kailangan ng puksain.
Kilo ba yan pa? Kabilang.
Ang kaso lang, ganito sila kakakulit.
Grabe, grabe.
Sa kakulitan nila, may mga nakakawala din gaya nito.
Ay.
At di ko alam kung natuto ba tong mga isdang to na hindi na kumagat sa lure kasi may mga naiwan tapos di na natin mahuli.
Ay. Ito na mga Ching!
Ngayon lang ulit nakauwing probinsya at matagal tayong hindi napamingwit. Malakas ang alon sa dagat kaya dito muna tayo babanat.
Sana kumagat na siya.
Maaga pa lang sinubukan na natin. Gumamit tayo ng mga malalaking lures dito dahil baka malalaking lures na ang gusto nilang kagatin.
May propeller yung ano natin, oh. Lure.
Dito naspatan natin kaagad yung barakuda.
Doon na yung barakuda, oh, nasa gitna. Naku. Dinaanan lang eh.
Ang kaso di talaga pinapansin yung lure natin.
Nandito lang yung barakuda eh.
Sumubok din ako ng popper dito.
Nasa twenty-six grams.
Nakadaming hagis na tayo, talagang hindi pinapansin.
Ayaw talagang kumagat ng barakudang yun ah.
Bumalik din ako sa mga maliliit na lures gamit ang lighter setup, ultralight.
Oh.
Tumungtong na rin ako dito para lang masipat sila.
Ayaw magpakita ng barakuda.
Yung tipong ihahagis ko lang sa harapan nila para isusubo na lang nila yung pamain.
Ay, datan ni pa! Ayun oh, laki! Dato yun eh. Nagtaray, datan eh. Andun siya oh.
Nagpakita rin sa wakas. Eto, lalambatin na. Ayaw sa pamingwit eh.
Teamwork na to, lalambatin na ni Papa. Ay, dato yun eh. Dato yun eh, naglumag. Datoy, datoy batog ko. Aguray, abugag. Dajay, dajay, dajay. Nakita niyo yung lunlun na.
Talagang mailap talaga tong isdang to. Kilala na ata kami, namumukhaan o naaamoy na kami.
Ang laki kanina, dito lang sa harap eh. Antayin natin bumalik. Ya! Ah.
Andun oh. Laki.
Ito, susubukan ko na ring lambatin gamit tong tabokol kung tawagin sa amin.
Ayun siya oh. Ayun, ayun.
Ayan, hinahanap naman natin ngayon para kapag gumilid, pwede natin hagisan itong lambat.
Matras, andun na.
Nakailang ikot at balik-balik din ako dito. Ayaw talaga gumilid.
Ayun, ayun, ayun.
Mahirap makita pag andito sa baba, pero bababain na lang din natin. Tignan natin kung dito tayo palarin.
May log na ka, umat. Ayun yung mga bangus.
Andito na lang din tayo. Banatan na lang natin tong bangus dahil mailap talaga yung barakuda. Sayang di ko naibuka ng mabuti yung tabukol. Ayan, dami nakawala. Nagsitalunan. Malas na pigtasan pa ng tsinelas.
Na, binatak na. Batak na eh. Bulos ko na ito eh.
Ayan, may uwi na tayo. Di tayo na zero. Pero hindi yan yung target natin eh.
Harvest tayo guys, bangus. Yeah. Ah. Ah. Hello.
Naglagay na rin si Papa ng sigay dito.
Dinoble na ni Papa para hindi makawala yung...
Yung mahabang lambat ba? Para hindi makatawid tong mga isda.
Hindi, doble-doble nyo. Para walang kawala yung barakuda. Babalutin niya yung sarili niya dyan. Pag nasa anim na piraso ata to.
Mali yung pagkakahagis ko nitong tabukol kaya nagkabuhol-buhol. Mahirap tanggalin yung nahuli. Pero ayan, natanggal din.
Putol pa pala buntot ng bangus na to. Siguro hinabol to ng kung ano.
Balik sa paghahanap ng target natin.
Ano siya?
Yung mamaw na barakuda.
Ayun. Laki.
Baba ulit para mahanap ito. Pero ito, yung barakuda naman yung naghahanap ng makakain niya.
Uy, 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 uy. Asan na yung barakuda? Tumigil siya dyan.
Habang nasa tubig, nakita ko naman ito.
Sayang naman to. Oh. Grabe hinati.
Putol na bangus, walang ulo. Lagot ka sa aking barakuda ka. Paghihigantay ko itong bangus na to.
Ang sama na ala.
Hagis muna dun sa mga bangus habang di ko makita yung barakuda. Kaso ito lang yung nahuli ko dito.
Bayang. Mabalik natin to.
Para nakipaglaro din ng taguan tong barakuda eh. Kaya hagis ulit sa bangus.
Oh, umano nga. Ay, dyan. May may sama na ala. Isa lang.
Ayun, may nagpakita ulit. Ito, dahan-dahan si Papa para hagisan.
Ay, goray, goray. Tabatog mo mismo. Naka-steady.
Naghagis siya, naghagis din ako. Baka sa akin kasi mapunta. Kaso ang galing talaga nitong isda, nakaiwas na naman.
Bigla ka mo gaming agsarwag. <laughs> Nakita mo ayan? Nay, dapat lang. Ijerabaw na ito yun eh. Jerabaw. Jilimag to.
Di nahuli yung barakuda pero may tumalon na bangus sa ibabaw ng tabukol.
Hmm.
Ayan, huli.
Ay da.
Puro nga duwa.
Kita ma baka dabatak na ito. Okay, nadagdagan naman ang huli natin. Kaso di natin mahuli yung barakuda. Nasa fifteen na siguro tong huli natin. fifteen na ganitong kalalaking bangus. Yung barakuda talaga target natin, hindi bangus eh. Sana pahuli na siya. <clears throat> Wala kasing dumadaan doon sa may net doon, alam ata nila. Eh may sama dyan makikita kon. Naglamang sama dyan may san. Kita niyo yun guys, andun siya oh. Mahuhuli ko na kaya.
Nag-ikot-ikot ako ulit, tapos nakita ko tong mas malaking barakuda. Di lang magaling magtago, alerto din tong isdang to.
Kalisipay lang mat. Biglang tumakbo dun sa gilid. Dito dumaan. Ay. Andun siya oh.
Ayan, nahanap namin ulit. Susubukang lambatin ulit. Susubukan namin cornerin, sabay kami maghahagis, baka isa sa amin ang makahuli.
Ito'y lang ni, nga. Kung pa'y makita.
Tagal na ngayon.
Datapay lang, datapay lang. Guray. Guray, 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 guray. Datapay makikita dito eh. Tanig sa angumon. One.
Sudigay.
Pagbilang ng isa, hagis. Ayan, saan na naman nagpunta?
<laughs>
Tahanan na pigis na siguro ato eh. Okay na. Woo!
Wala, di makuha. Ayan o, tignan mo. Ito yung kalahating bangus kanina. Yung sigurong dumadali. Sariwa pa eh. Wala pa ganong amoy. Siguro kahapon lang to. Kaya hindi kinakagat yung popper natin. Busog. Hanapin natin siya ulit. Andun pa yung lambat. Pero hindi namin makita kung nasan yung barakuda. Dalawa sila eh. Yung mas malaki yung nagpapakita ngayon. Mukhang yung mas maliit ito. Ayan o.
Yung mas maliit, andito pala nagtatago.
Paano kayang diskarte nito? Salubungin natin dito. Ayun siya. Ako po, alam niya.
Alerto talaga tong isdang to. Marunong makiramdam, marunong umiwas.
Na!
Palpak yung paghagis ko. Ayan, lumayo na naman.
Ay nako. Tumakbo dun. Ay, nilipat niya na yung lambat. Para mas masikip yung paghanapan natin ng isda. Hindi ko pa nahanap kung nasan siya. Sumuksok na kaya yun. Hanapin natin ulit. Puro fail yung mga hagis natin eh. Magaling din umiwas yung isda. May barracuda senses siya eh. Ayun, parang spider sense lang.
Nakalusot pala yung isa, kaya ito.
No!
Basag.
Talsok ah! Gajayan na eh.
Butas. Sabi mo kaya eh. Sabi ko sundan ko dyan eh. E di may gagawin ka ngayon. Magtatahi ka ngayon. Ayun, na-corner na ni Papa doon. Kaso lumusot pa din.
Butas yung tabukol ni Papa. Butas din tong lambat na to.
Tapos na ginawa oh. Oh. Oh, luwag.
Talagang mailap, di na naman namin mahanap. Kaya ito, lusong, tapos hagis dito.
Kahit isa lang dun sa dalawang malaki ang mahuli namin, sulit na sana. Habang hinahatak ko tong lambat na to, may biglang nabulabog, biglang bumangga dun sa may lambat sa may gitna, kaya dali-dalian kong tinakbo.
Nakabulos samot, amo kukutin. Mukhang wala. Nakaalis ata. Simbangat! Guray ka! Siguradon! Simuel dito yung root! Ah! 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 Ah!
Uray! Minum lang, bumaya ka.
Ah! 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 Uwian na! Ah! Woo! Ah! Yung eyeglass ko dumi na. Yan ang itsura natin. Ayun, nahuli din. Kaya na pa namin hinahanap to. Yung isa, yung mas maliit nakawala. Dito siya dumaan kanina sa may gilid, sa may lambat. Tapos biglang sumuksok dito sa mga damo. Wala na pala siyang lalangoyan. Nahuli natin. Nahuli dahil nagpahuli. Grabe laki oh. Ilang kilo to? Nasa four kilos ata to ah. Ligpitan na. Saka na namin siguro huliin yung naiwan na isa. Mm, Merry Christmas! Christmas Day Harvest. Ang daming bangus. Hindi nadadaan sa pamingwit, ano. Grabeng ngipin yan. Nanghahati talaga ng bangus. Ito'y, ito yung katarungan. <laughs> Grabe oh. Nagtakal, kalagurong. Huh? Huh? May ganaw.
Nya ngayon adaytan.
Buhay pa oh.
Huli na yung mamaw.
Ah, mamaw.
Nagmumukbang ng mga bangus. May isa pa tayo na iwan. <laughs> May isa pa. Ayan, nandito tayo sa Katarungan. Tsaka Kabatitian. Medyo bastos. <laughs> May okra din. Tapos yung pond. Diyan namin nahuli. Yeah, grabe.